Hello guys! And welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, ang kwento ng buhay ni Helena. <laughs> Ayan, so ang ating topic for today, after ng interview ng collusion, ano ba ang susunod na mangyari? So, stay tuned in this video. Yes, ano ba ang mangyari after ng collusion, after ng interview na interview ka na, wala nang chance, may boyfriend ka ba, may anak ka ba, uh, wala na ba talagang chance na magkabalikan kayo? Bakit ka nag-annul? Ang daming question, no? So, after that, magwe-wait ka ng, I think, two weeks, three weeks. Ayan. So, i-rely nila sa lawyer mo na, okay, approve, walang collusion yung, yung pag-file ng annulment. So, i-announce yan, guys, ng inyong lawyer. Sasabihin niya yan, okay, we just go on to the schedule hearing, pre-trial hearing, kasi walang collusion. Ayan. So, yun lang. Ganun lang kadali. Ah, uh, <laughs> basta huwag lang tayo matakot na, na sumagot sa mga question. Ayan. No lang lahat. No lang. <laughs> Ganun, di ba? Tuturuan ko kayo, guys, no? Kasi, ang dami kong na-discover na, na ano, <laughs> minsan sabihin mo, ay, napa- nakakatakot ito, ganyan, kasi baka ganito, ganyan, check yung phone ko. Uh, dapat, dapat may marami pa, marami pa akong na-encounter, guys, na, uh, kasi nga yung aking uh, uh, social media account is kasama ko yung aking boyfriend uh, or, or husband to be na. Ayan. So, dami nagsasabi na, ay, dapat pag nagpo-file ka, hindi mo siya dapat i-profile, hindi mo siya dapat ganito, ganyan. Sa akin, why? <laughs> Wala akong pakialam. <laughs> Kasi, uh, di naman sila nga mag-investigate eh. Uh, kumpleto na nga yung uh, information mo na binigay. Ganito, ganyan yung ex mo. Hindi nga nila mapuntahan at i-check kung totoo. Just so simple. Ba't ba sila mag-investigate sa mga social media ko? May time pa ba sila dyan? Ayan. So, sad to say, alam ko lahat yung mga pasikot-sikot, guys. Hindi, hindi naman ako nagmamarunong. Pero marami akong na-discover. Ayan. So, uulitin ko, uh, lahat ng mga fraud, panloloko na ginawa sa akin ng past lawyer ko.
Uh, na-discover ko lahat na kalukuhan lang talaga yung uh, kaya masakit din sabihin na yung mga lawyer ay pera-pera lang. Pero guys, mayroon talagang matitino na mga lawyer. So, congratulations kung napunta ka sa matino na lawyer. Ayan. So, sakit no? Kasi ako nga, ano eh, face to face, pinamukha ko talaga sa kanila. Pumunta ako sa main Supreme Court sa Manila. Umakyat ako doon. Dahil balak ko sana patanggalan ng license yung nanloko sa akin na unang lawyer ko. Pero, pinamukha ko sa kanya talaga na kayong mga lawyer ay hindi mapagkakatiwala. Lawyer pa naman kayo. Kayo yung law abider, but kayo rin ang law breaker. Ayan, so ganun. Grabe, dami kong hugot. Mag-move on na sis. <laughs> So, ganun. And then, share ko lang guys, kasi tayo, minsan pag hindi pa natin na-experience, parang alam mo yun, ang dami nating question, natatakot tayo, parang nanginginig na tayo, pero pag nalampasan natin guys, ma-discover natin yung mga kalukuhan din na ginagawa nila. Talagang ano, talagang talagang mag-ano ka, mag, ah, tawag dito pag sa Bisaya, mangisog ka gid ba, na uh, prosige mo yung rights mo or tatayo ka talaga, sabi mo lalaban talaga ako kasi may karapatan ako. Ayan. So after ng collusion, wait lang natin yung ating lawyer, mag, mag ano yan sa atin na okay, walang sabwatan. So, yun lang yung tips ko guys. Kung meron man kayong sabwatan, syempre tago nyo lang. Pag interview ko, huwag nyo lang sabihin. For the sake guys na ma-free tayo. Ang dami nating mga uh, tawag dito, pinagdaanan sa past na uh, kailangan natin guys, hindi lang reason na mag-asawa ka o may boyfriend ka na mag-annulled ka. Kung worst yung naranasan mo, tayo naman mga babae, ano eh, hindi tayo susuko kung hindi na tayo sagad. Ayan, so, kung, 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 it means kung nag-file na tayo ng annulment, ibig sabihin is already beyond the limit natin ng mga babae. So, hindi ibig sabihin na kung may boyfriend na tayo o dahil mag-asawa, maghanap tayo ng iba, maghanap tayo ng foreigner, hindi naman talaga yung main reason dyan. Kasi gusto natin magbagong buhay. Gusto natin yung tama yung ating nilalakaran na landas, lalo na pag Christian tayo. Hindi naman pwedeng, di ba? Kung kaya naman natin na i-file to be legal yung ating uh, relationship, so why not, di ba? Why not coconut? <laughs> Ayan. So, after ng collusion, mag-antay lang tayo guys and mag-rely lang yung ating mga lawyer o mga lawyer ninyo dyan. And then, the next is mag-free trial na and then, kung mabilis guys yung inyong lawyer. Ayan.
Every other month, merong schedule yan. Ayan. Halimbawa, may, may pre-trial ka ngayon, January, and then March, meron ka na naman first hearing. And then the second one, presenting of witnesses. Ayan. After that, kasi sa akin tatlong witness yung pinresent ko. Ako, ako yung pinaka-main witness. And then second, my friend. And then third, uh, my mom. Ayan. Ah, uh, oh yeah, four. So, pang, pangatlo sa akin, pang-apat sa akin. Ayan. Pero overall, guys, apat na witness kasama tayo. Ayan. And then the last is the uh, psychology. Yan, yung nag-interview sa atin. So, tatalakayin ko guys sa inyo yung ano, yung, yung bakit, bakit kailangan magpasa, magpa-psychology. Ayan, or magpa-psychiatrist. O tawag doon, na i-interviewin ka ng mga expert sa utak. <laughs> Hindi ibig sabihin na tayo ay baliw. So, kasi ito ay need to file the annulment. Kasama to guys sa attachment ng ating affidavit na nakadaan tayo sa uh, psychologist, no? I, ano tayo, kung nasa tamang kondisyon ba tayo or mayroon tayong mental uh, problem. Hindi ibig sabihin na baliw o buang. Ayan. So, iba namang level yung buang na. Mayroon tayong mga attitude, ano, <laughs> disorder. Ayan. So, tanggap natin yan at tanggapin natin kasi based sa aking experience dahil yan sa mga napagdaanan natin nung bata pa tayo. And then, second, nakapag-asawa tayo ng ganon. So, nadagdagan. So, mayroon tayong attitude, ano, sometimes. Ayan. So, yun lang guys. Follow up lang sa ating video nung nakaraan na after ng collusion. Ayan. Ano ba ang mangyayari? Yan na, magpo-proceed na yan sila guys. So, free trial and trials. Trials. Ayan. So, good luck sa mga mag, uh, uh, mag free trial, mag-trial. Ayan. Ano lang guys, relax. Kayang-kaya mo yan. Sabihin mo lang yung totoo. And wag natin pigilan yung ating emosyon. Yun ang naalala ko pala. Sabi ng aking uh, lawyer. Kung kailangan mo umiyak, umiyak ka. Huwag mong pigilan kasi one point yan na ma-convince mo ang judge na you are telling the truth. Ayan. So, na hindi ka nagsisinungaling. So, malalaman naman nila yung kung totoong iyak yung <laughs> iyak natin. O, or kunwari lang. Ayan. So, pero, alam ko guys, ano, uh, iiyak ka talaga. Iiyak ka talaga kasi maalala mo yung ano, yung mga nakaraan mo. So, share ko lang yung friend ko. <laughs> Talagang todo ang iyak niya.
Kumbaga, talagang hindi niya mapigilan. Kasi nga, magpa-flashback ulit eh, yung from the beginning, na nanligaw siya, nag-asawa kayo, naghiwalay kayo. So, mas worse, guys, yung kung may anak kayo. So, yung feeling na babalikan mo yung parang gusto mo na ilibing pero hinukay mo ulit. Ayan. So, be prepared sa ating emosyon na kailangan, guys, ano, prepare tayo, mind natin, prepare natin para hindi tayo mag, ano, mag collapse <laughs> sa question of collapse ka kasi maninigas ka. <laughs> Ayan, so, and then first time mo na pumasok ng court, so plus pa yan. So, ano ah, be, ano lang tayo, be prayerful. Alam ni Lord yan, yung pinagdaanan natin, guys. So, alam ko, i-grant ni Lord yung lahat ng ating mga panalangin. Ayan. So, yun lang ang ating video for today. Thank you so much and see you in my next vlog. Bye!